Hi mga ka-Asialink! Ako si Rhowie de Guzman at today's pro tip ay tungkol sa tamang business structure para sa small and medium enterprises. Kasi kung paano mo irehistro ang negosyo mo ay may epekto sa legal protection, finances at daily operations mo. Let's go through the five main business types kasama na ang pros and cons para mas madali kang makapili ng best fit para sa negosyo mo. Number one, sole proprietorship. Ito ang pinakasimple at madalas unang step ng maraming small business owners. Pros: mabilis at mura ang registration. Ikaw ang may one hundred percent control sa business decisions. Mas kaunting paperwork at mas magaan ang requirements. Cons: personal mong pananagutan ang utang at legal problems. Mahirap makakuha ng malaking funding o investors. Limitado ang growth dahil ikaw lang ang source ng capital at effort. Best for small online sellers, freelancers, sari-sari stores. Perfect ito para sa mga nag-uumpisa pa lang. Low risk ang business at gusto mo lang subukan ang market bago mag-expand. Kung solo entrepreneur ka na may limited budget, swak ito sa'yo. Number two, partnership. Dalawa o higit pa kayo na may-ari ng negosyo, hati sa kita, risk at responsibilities. Pros, shared capitals and skills. Pwedeng mas mabilis ang growth. Mas maraming ideas at resources na pwedeng i-leverage. Mas simple pa rin i-register compared sa corporation. Cons, pwedeng magkaroon ng conflict kung walang malinaw na agreement. Liability extends to personal assets kung general partnership. Kung may pagkakamali ang partner, damay ka rin. Best for professionals starting a joint venture, family businesses. Okay ito kung may business partner kang pinagkakatiwalaan, lalo na kung complementary ang skills nyo. Swak sa food stalls, creative studios, o service businesses run by friends or family. Number three, corporation. Ito ay isang legal entity na hiwalay sa may-ari, kadalasan may two to fifteen incorporators. Pros, limited liability, protektado ang personal assets mo. Mas madaling kumuha ng investors o additional capital. Ideal para sa long-term growth and expansions. Cons, mas mahaba at mas mahal ang registration process. Kailangan ng compliance sa S E C, B I R at iba pang government agencies. Mas maraming dokumento at mas formal ang structure. Best for businesses aiming to scale and expand. Best ito para sa mga seryosong entrepreneurs na gustong lumaki ang operations o kumuha ng investors. Ideal para sa franchising o kung may plano kang magbukas ng multiple branches.